Daga daw dun. Hala.
Ay, buntik na yung palaka.
Nasaan na?
Palaka ni.
Ha?
Palaka.
Hala? Palaka ano yan?
Ang daming palaka, oh.
Ay, yan pala kaya ni Kulintong yan eh.
Oo.
Ano nyo nga? Patay, ano nyo? Patayin!
Ay, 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 ay.
Ayan yung hinahanap niyang isa!
Nasaan na?
Ayun, uli! Ayun na! Pumasok ko dito sa loob. Kunin niyo kasi itong ano na to. Nanay, wala dyan! Nandito ulit siya pumasok!
Dito?
Oh. Dali, kunin niyo. Ay, yan pala ka na nakawala ni Kulintong. Yan, dali, ano niyo. Yan. Yan yung nakawala niya. Yan, hilahin niyo yung upuan kasi na yan.
Dito?
Oo, hilahin niyo. Dali. Alay ko putik, malalaglag pa ako eh. Yan yung nakawala niyang palaka. Hilahin niyo dito kasi hindi natin makita.
Ayun na, ayun na, oh.
Kunin niyo.
Ayan, oh, eh.
Ilagay niyo sa balde.
Saan pwede?
Hindi niyo kaya ang damputin yan? Takot kayo? Natatakot kayo dyan?
Naku, lamig niyan.
Ha? Malamig? Hindi, wag niyo nang hulihin. Kaya nga lang, pag nakita ni Princess yan eh. Ayun na! Ayun siya! Wait lang, nanay. Kunin ko yung lagayan doon sa ano, ng ano.
Andun na sa dulo, parang sa hindi mamaya pagdating.
Ha? O sige.
Andun, andun na.
Ayun na siya, oh! Ayun nga yung palaka!
Asan na?
Ayun, oh!
Dito?
Oo. Ayan nyo na lang muna siya dyan. Ano kaya nga lang, baka mamaya, paglabas ng, pagpasok ng gaga, makita, ay! Sabi ko na nga ba, nandyan lang yan eh. Hindi niyo siya pwedeng hulihin. Wait lang.
Mamaya na lang. Hindi hindi naman aalis yan dyan.
Hindi nga alis. Mamaya pagpasok ng gaga, nandyan.
Hindi yan.
Magtatatakbo yan, madisgrasya pa.
Andun lang yun.
Sige. Opo, nandyan pala siya eh. Ses! Nandyan! Yung palaka mo.
Palaka mo.
Kunin mo.
Ano ko?
Yung palaka mo, andyan. Dali, hulihin mo. Hilain niyo yung upuan na yun na dalawa. Umalis na kayo dyan, nanay. Madulas pa kayo dyan. Andiyan daw yung palaka mo. Nakita mo na?
What?
Dito sa ilalim. O, wala na. Tumakbo na dun.
Ayan, ulo.
Oh.
Tama.
Ayan na!